Kathryn Bernardo agaw atensyon nga sa pag-attend niya sa Preview Ball twenty twenty-four. Halina't panoorin natin ang buong detalye. Agaw eksena nga ang pagdating ni Kathryn Bernardo sa Preview Ball twenty twenty-four kasama ang iba pang mga celebrities. Ayon nga sa netizens na mas nagkaroon na nga ng taba at mas lalong gumanda si Kathryn Bernardo pagkatapos nga ng hiwalayan nila ni Daniel Padilla. Halina't panoorin naman natin ang buong video. Ngayon, maghintay na lamang tayo ng susunod na update. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel, Selyang Vids, para sa mga susunod na update. Maraming salamat po sa panonood.